Maine, tila muntik na namang mag-walkout sa Eat Bulaga. Ryzza, nagsorry kay Tash at kay Andres, matapos niyang magawa ito. Yan nga ang nangyari sa Eat Bulaga, ngayong Sabado, February seventeenth, twenty twenty-four. Kung saan ay maraming mga surpresa ang nangyari. Isa na nga dito ang pagbisita at pinakilala ang P-pop group na B G Y O, at ang masayang Barangay Bulagaan. Ganun din ang tila pagtatampo ni Lola Belen kay Tito Sen, matapos hindi ito nakapasok sa bahay ni Tito. Kung saan nagpakita pa nga ito ng picture, kung saan, makikitang nasa labas siya ng gate ng bahay ni Tito, na tila malungkot, dahil hindi siya nakapag-doorbell man lang, sa dami ng mga nakabantay na alagang aso ni Tito Sen. Sabi nga ni Lola Belen kay Tito Sen na, "Tito Sen, hindi mo naman sinabi na marami kayong alagang aso. Takot pa naman ako sa aso." Kaya naman makikita, ang nakakatawang reaksyon dito ni Tito Sen at Allan K, ganun din naman si Bossing at Boss Joey. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, ilang beses namang tila patakbong magwo-walkout si Maine, sa segment na Peraphy, matapos itong ipakilala ni Bossing. Pero, babalik din pala ito, at tila kasama lang sa kanyang choreography, matapos nitong paatras na bumalik sa E B stage. Kaya naman, tinawag at pinakilala si Maine ni Boss Joey bilang runaway dancer. Matatandaang, una na rin itong ginawa noon ni Maine, sa segment pa rin na Peraphy, noong January thirty, twenty twenty-four, kung saan ilang beses siyang tumakbo, at pabirong nag-walk out. Hanggang sa tuluyan na nga itong tumakbo, at nagsara ng pinto. Na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, bumisita naman si Enrique Gil sa Eat Bulaga, para mag-promote ng kanyang movie. At para na rin maglaro ng Peraphy. Pero, agad namang napansin ng netizens dito, na tila kinikilig si Ryzza kay Enrique, nang magpakilala nga ito dito. Kaya naman, biro o joke pa ng ilang netizens na nag-comment, na tila pinagtaksilan nga daw ni Ryzza si Andres.
Yan nga, ay matapos lumabas ng mga dancing queens, na sina Miles, Karen, Ryzza at Tash. Kung saan, ay tila kinikilig si Ryzza, matapos nitong magpakilala kay Enrique Gil. Lalo na, nang sabihin ni Enrique Gil kay Ryzza, na cute ito. Na makikita ang reaksyon ni Ryzza dito. Kung saan sinabi nitong, "Ang cute mo, grabe." Na kung saan, ay kinikilig nga si Ryzza, na nagpasalamat kay Enrique Gil.
Ang cute mo, grabe.
Dagdag pa nga ni Miles, na sobrang crush siya ni Ryzza. Nagpakilala pa nga ito bilang Ryzza Mae Quinto, kay Enrique, na sa mga hindi pa nakakaalam, ay dahil ito sa isang contestant sa segment na Gimme five. Samantala, nag-pick up line pa nga si Ryzza dito, at sinabing, "Can I call you Ken na lang? Ken ka ba? Pwede ka bang maging akin?" Na makikita pa nga ang nakakatawang reaksyon dito ni Ryzza, at ang reaksyon ni Enrique. Pero, agad din itong nagsorry kay Andres, na pinakilig na din siya, matapos namang bumisita ni Aga Muhlach sa Eat Bulaga, at naglaro din ng Peraphy. Na kung saan ay nagkwento pa nga si Sir Aga, na napapanaginipan na ni Andres si Ryzza, dahilan para kiligin si Ryzza noon. Na napag-usapan na rin natin noon. Dagdag pa nga ni Ryzza kay Andres na, "Work lang to Andres."
Work lang to, Andres.
Na makikita pa nga ang ginawa ni Tash dito, na nag-thumbs up, matapos itong sabihin ni Ryzza. Sabay biro naman ito kay Enrique, na piliin siya nito, hindi sa Peraphy, kundi bilang Ryzza Soberano. Kung saan sinabi nga nitong, "Please pick me, as your Ryzza Soberano." Na makikita pa nga, ang mga nakakatawang reaksyon dito ni Bossing at Ma'am Alan, lalong-lalo na ang reaksyon mismo ni Enrique. Pero, muli ngang nagsorry dito si Ryzza, kay Andres, matapos itong sabihin ni Ryzza kay Enrique. Dito din nga, ay tila muling kinilig si Ryzza, matapos na siya ang piliin ni Enrique. Na makikita pa ngang lalapit ito kay Enrique, pagkatapos siya nitong piliin sa Peraphy. Sa jackpot round naman, ay makikita ang reaksyon ni Enrique, habang pinapanood sumayaw si Ryzza. Lumapit pa nga ito kay Enrique, at ginawa ito.
Samantala, si Ryzza pa rin nga ang pinili nito, sa jackpot round, na kung saan, ay sinabi pa nga nito kay Ryzza, na ikikiss niya ito, kung tama ang card na hawak niya, o kung pababa daw ang hawak nitong card. Na marahil nagkamali lang ito, dahil pataas ang kailangan niya para manalo, o mag times two ang pera nito. Nagulat pa nga si Maine sa sinabing ito ni Enrique, at agad na tinignan ang card ni Ryzza. Kaya naman, nang ipakita na ni Ryzza ang hawak nitong card na pataas, ay agad na tumakbo si Ryzza, at ito na nga ang sumunod na nangyari. Na kung saan, ay hindi lang nga siya kinis nito, niyakap at binuhat pa siya nito. Pero, tila gusto pa nga yata ni Ryzza ng isa, kaya naman pinigilan na siya ni Bossing. Na kung saan, ay bago siya umalis, ay muli nga itong nagsorry kay Andres.
Sorry, Andres!
Kaya naman, ay mababasa, ang iba't ibang reaksyon dito ng mga legit Dabarkads netizens, na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?